Hello guys, welcome back to my channel. Dito sa video na ito, ituturo ko naman kung paano mag-claim ng Western Union remittance or padala gamit ang iyong coins dot P H. So hindi mo na kailangang pumila sa Western Union Center, lalong-lalo na sa sitwasyon natin ngayon. Hindi mo na kailangan pumila doon para i-claim ang iyong remittance or pinadala ng iyong kapamilya, kaibigan, kapuso, o kung sino man nagpadala sa iyo, hindi mo na kailangan i-claim yun doon sa remittance center ng Western Union. So dito sa ituturo kong ito, uh, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang coins dot P H uh, para i-claim ang Western Union padala ng iyong uh, kapamilya o kung sino man nagpadala. Okay? So dito sa video na ito, hihimay-himay natin. Actually, mayroon na akong ginawang video. Kung mayroon kayong PayMaya, nagawa ko na rin to sa PayMaya, how to claim uh, Western Union remittance uh, to PayMaya or uh, GCash. Nagawa ko na dalawang uh, application, dalawang tutorial. So dito naman, gagawin ko dito sa coins dot P H. Okay, simulan na natin guys. Login tayo sa coins dot P H account. Okay, yan. Uh, fingerprint na ang ginagamit natin dito ngayon. So guys, dito, makikita nyo itong cash in button. Ito, cash in. I-click natin itong cash in. Ayan. So hahanapin mo guys yung yung remittance. Okay? Ito yung remittance, uh, remittance center. So makikita mo lahat dyan. Okay? So ayan. Hindi ko nakita yung uh, Western Union. Punta tayo dito sa taas kasi nandito yan. Okay. Ito yung mga featured cash in options. Okay. So dito tayo sa Western Union Instant ito. Ayan. Okay. So ang kailangan lang dito ay tracking number at uh, estimated ano estimated uh, amount. Okay. So unahin natin yung tracking number.
Okay na, ilagay ko na yung ano, yung sabi dito yung uh, ten digit. Nalagay ko na. Estimated amount. So, ayan. So, anong sunod na gagawin? Nailagay ko na yung tracking number, nailagay ko na din yung estimated amount kasi hindi naman, hindi man naman natin alam kung magkano yung exact palitan kasi U S dollar ito pinadala sa akin. So hindi ko alam kung magkano ang palitan, basta estimated amount lang ilalagay mo guys. Okay? So i-click na natin itong claim funds. So ayan, lumalabas na uh, four thousand eight point seven one pesos siya guys. Okay? So from U S. Then click ko lang tong agree. I have read and agree to the terms and condition. Then i-slide ko lang to receive. Okay? So tingnan nyo guys. Antayin natin. Sabi dito sa taas nakalagay, success, four thousand eight point seven one pesos was transferred to your peso wallet. Okay? Your details andito, four thousand eight point seven one, ayan. Then, uh, pupunta na tayo ngayon sa aking uh, wallet. Okay, login ulit tayo. Then, check ko yung andito na guys. Ayan. So, i-check natin sa history. Ayan, nandito na sa history guys. So, pumasok na siya. Ayan ah. four thousand eight point seven one. So, ayan, pumasok na guys. So, ang tanong naman ng iba, di ba nandito na sa coins dot P H ko? Paano naman maging cash siya? Maging, kasi di ba hindi ka napipila sa Western Union? Kasi pag sa Western Union talaga, makuha mo talaga cash. Pwede po nang ibili. Pero dito sa coins dot P H, syempre digital cash pa siya, uh, digital money pa lang siya. So paano siya maging cash? Okay. Ito ang good news guys. Meron tayong cash out dito. Ayan o, oh, cash out. Na kung saan lahat ng banks ay nakatie up naman si coins dot P H at instant pwede mong ma-withdraw through A T M or kung magsha-shopping ka na, swipe-swipe na lang. Okay, pwede sa Paymaya, ilipat mo sa Paymaya mo para scan, scan to pay ka na lang. So hindi ka na maglalabas ng pera, ng cash para makapagbayad ng grocery. O kung may mga bills ka, dito mo na lang siya ibabayad. Okay? Kung gawin, gusto mo siyang gawing cash, pwede mong gamitin itong banks. Ayan, nandyan lahat.
ng option. Ayan, meron siyang Allied Bank, Asia United Bank, Australian New Zealand Bank, B D O, B D O Network Bank, B P I. Ayan, ang dami guys. Ang daming tie-up na banks kung gusto mong gawing cash. At uh, walang, ano, walang charge. Okay? So kung gusto mo siyang i-encash sa PayMaya dahil may A T M ka, i-encash mo sa PayMaya. Kung gusto mong i-encash ng instant sa Union Bank, ayan, may InstaPay din, nakalagay dito, free transfer. So ilipat mo sa Union Bank mo, iswipe mo yung uh, pag nalipat na instant sa Union Bank account mo, may A T M ka, i-withdraw mo sa A T M machine o kaya ipang-swipe mo yung card mo sa pag-grocery. Okay, so ganun lang guys. Kaya never ko nang na-experience na pumila ako sa mga remittance, mga bayad center, kasi ginagamit ko ang coins dot P H at iba pang application na mas convenient para sa akin na hindi ko kailangan pumila. Okay, maraming salamat guys. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa bawat upload ko ng tutorials, ma-notify ka. At ito ang good news guys, may mga ina-upload akong pagkakakitaan, ilalagay ko sa mga description na pwede kang kumita kahit hindi ka namumuhunan. Okay, please subscribe. God bless.